Bago niya naman iparinig sa atin ang kanyang inihandang awitin, ay makikipagkwentuhan muna tayo sa ating guest performer na si Erik Villanueva. Good morning sa iyo at welcome sa Rise and Shine Pilipinas.
Morning po.
Ito, una kong katanungan, kailan mo na-discover, ikaw ay 24 years old pa lamang, ano?
Yes po, 24.
Pero anong age mo na-discover na meron ka palang talent na kumanta at mag-perform?
Actually, around 2019, 2020 lang. Nito lang. This is actually my first time ever in my entire life na mag-perform live.
Sa television?
No, in general, never po ako nag-perform.
Oh, even sa events, hindi ka nag-events.
Never po. Ito yung as in.
Oh, so first time mo? Okay.
<laughs> Even my parents haven't seen me perform in front of them pa.
Well, eh, parang hindi ka ba kinabahan kanina?
Grabe po. Talagang parang feeling ko may lumilindol eh.
Ah, okay.
<laughs> Sa sobrang kaba.
Well, eto yun. Ano ba yung genre na kadalasan mong kinakanta at sino yung mga local at international artists na ina-idolize mo?
In terms of what really started me is Michael Jackson po talaga. Michael Jackson, Chris Brown, and The Weeknd.
Michael Jackson.
Pero si Michael Jackson yung pinaka may influence sa akin kasi when I was young, my mom was super avid fan siya. Die-hard fan talaga ni Michael Jackson. So nung 1997 ata yun, di pa ako pinapanganak. Hinarang niya yung convoy ng sasakyan ni Michael Jackson sa Roxas Boulevard. And like, sumampa siya sa hood. Then pinaghatak siya ng mga guard, ganun. Tapos, binaba ni Michael Jackson yung bintana niya para hawakan yung kamay ng mom ko. And parang at that point, nung narinig ko yung story, gusto ko magkaroon ng somewhat, hindi naman na ganun ka-exage, but somewhat that level of impact sa mga tao.
Alam mo, oo, well, iba yun eh.
So, nung King of Pop.
The King of Pop, di ba? So, icon talaga. Pero may plano ka ba in the future na since first time mo na nag-perform, na may audience, na ngayon live sa television, may plano ka ba na ipagpatuloy ito or mag-perform sa mas medyo mga live events?
Yes po.
Yeah.
Oh, yes po. Actually, this is my stepping stone kasi talagang na-push ako lumabas sa comfort zone ko talaga. And now I'm planning like UP Fair, Paskuhan, or kung ano pang event. Marami na po before pa na nag-ask sa akin mag, ano po, perform. Dinedecline ko lahat kasi yung social anxiety ko po talaga, it always gets the best of me.
Di ba?
So,
Yung stage fright, wala naman yan. Pag nasimulan mo na, diretso mo na.
<laughs> opo. Ngayon na medyo nawala na siya.
Aha.
Nung,
Pero even sa social media, hindi ka ba nagpe-perform? Di ba may mga hindi rin, ano?
hindi rin po. Opo, kasi it's more on studio lang po din mag-release ako ng song.
So,
Parang never sa akin nag-occur na maging live perform. Gusto ko lang mag-release ng song na mapapakinggan ng mga tao. But now I think I found a new ano, Passion is performing po.
Well, since kanina yung unang performance mo, naitawid mo naman, okay naman, maganda naman, na-entertain naman ng lahat.
<laughs> Parang hindi.
So, eto ba, eh, tutuloy-tuloy mo na?
Opo, yes po. I'm planning to accept na lahat ng nag-offer sa akin na live performance.
Alright, maraming salamat sa pagbibigay ng oras sa aming umaga, Erik. Pero, syempre, hindi na namin papatagalin pa ang kwentuhan na ito. Kaya naman, let us all welcome back si Erik Villanueva.
Yeah.
Yeah. No, ng puso at I really wanna be your body, yeah. Ika'y kasabay patungo sa labi, yeah. I really, really wanna be in a party, yeah. Better call somebody, they say your heart, yeah. Kiss you right and teach me how to be. Love you right about so what I need. Hold me tight so I can make you feel. Day and night, kabay patungo for. Na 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 yeah. Na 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 yeah. Na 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 yeah. Na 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 yeah. Ayoko na may kasabay. Gusto ko walang kapantay. Gusto lahat ibibigay. Yung mahal ka hanggang mamatay. Kasi iniisip ko, gusto ko ako lang nasa piling mo. Oh, kiss you right and teach me how to be. Love you right habang suwaraking. Hold me tight so I can make you feel. Day and night, kapay patungo for. Na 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 yeah. Na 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 yeah. Na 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 yeah. Na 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 yeah. Lumilipad na naman ang isip ko. Kasabay palabay patungo sa bisig mo. Halika na, di ko pa nadadala sa titig ko. Isa kang marikit sambit dala.